Pinagalitan nga ang Wolves player na ito ng kanilang coaches matapos subukan ito sa gitna ng kanilang laban. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna nga si LeBron James dahil matapos nga ng kanyang career high sa three-pointers at ang forty point performance niya laban sa Brooklyn Nets, abay parang nasa crypto dot com arena nga siya sa dami ng nag-cheer sa kanya. Ginawang home court ni LeBron James mga idol ang Barclays Center, ang arena na itong Brooklyn Nets. Tingnan nyo ito mga idol pagtapos ng laban. And actually nga mga idol, during the game, during nung takeover mode ni LeBron James in the fourth quarter, abay talagang sobrang hiyawan nga itong mga Nets fans ang buong arena. Akalain mo nga talagang home court ito ng L A Lakers. Ito, silipin natin ang saglit. At ngayon nga'y atin ang pag-usapan itong pinagalitan na Wolves player na walang iba kung hindi si Anthony Edwards. Dahil nung nagtapat nga kasi sila ng team ng Denver Nuggets netong nakaraan in the fourth quarter ay tinambakan nga ng Wolves itong Nuggets. And actually patapos na nga ang laban, nilabas ng mga starters at para bang garbage time na ito mga idol. Kaya naman itong si Anthony Edwards, itong si Ant, nung siya'y nasa free throw line na, abay nagpaalam nga yata sa kanilang mga coaches that he will shoot left-handed free throws. Kaliwa ang gagamitin nito ni Anthony Edwards kumpara sa normal na right-hand free throws niya. And well, dyan nga siya pinagalitan ng mga Wolves coaches kung saan hindi nga daw pwede. Pailing-iling nga ang kanilang mga coaches nang magpaalam itong si Edwards. And actually, pati nga itong si Mike Conley, ang kanyang teammate na veterano, ay sinabi na hindi nga daw. Huwag nga daw yung gawin ni Anthony Edwards. And I think maintindihan naman natin kung bakit hindi siya pinayagan dahil it's very disrespectful nga para nga sa team ng Denver Nuggets at pati na rin sa larong basketball. And well, may kasabihan kasi mga idol na you don't disrespect the game, di ba? Ganyan ang mga sinasabi ng mga ilang N B A players. And then mga idol, sa comment section nga, iba ang mga sinabi ng mga N B A fans. Sabi nga dito ay, this dude got Michael Jordan jeans. And then imagine down fourteen and your opponent taking free throws with his offhand. Literally daw, something M J, Michael Jordan would do. I seen enough, anak nga daw ito ni Michael Jordan. So yan nga ang dalawang reaksyon ng coaches na ito nga ni Anthony Edwards laban nga sa mga N B A fans. Kayo mga idol, sa tingin nyo ba dapat pinayagan na si Anthony Edwards to shoot left-handed free throws or okay lang at tama lamang na hindi siya pinayagan ng Wolves coaches? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinyon.